Narito tayo ngayon sa Pacific Bridge, ang nag-iisang tulay na daan patungo sa Sitio Catmon, Barangay San Rafael, Rodriguez, Rizal. Payak ang pamumuhay ng marami nating kababayan rito, malayo sa ingay ng syudad. Matapos yung tulay na dinaanan natin kanina, no, yun na yung nag-iisang sementadong daan. Pagkatapos ay dito na dumaraan yung mga kababayan natin na kapag maulan, madulas, napakadelikado. Pero ito yung araw-araw nilang tinitiis. Hindi maikukubli ng mga nagagandahang tanawin sa lugar na ito ang mahirap na kalagayan ng mga residente rito sa Sitio Catmon. At dito nakilala namin si Ate Leslie at ang kanyang pamilya.
Kami po ay naninirahan dito mga four years ago na po. Pero may mga pagkakataon din po na nagigipit kasi gawa nga po ng isa lang po ang nagtatrabaho. Ang mister ko po ay delivery rider. Ako po ay plain housewife po, nag-aasikaso po ng tatlo naming anak. Pinipilit po naming pagkasyahin ang kinikita po ng aking mister. Pero kung susumahin po talaga ay hindi po talaga sasapat kasi siya lang po ang naghahanap buhay. Minsan nautusan ko yung aking mga anak bumili ng kalahating bigas, nilulugaw po. Sa paraan na yun po ay na-, nagkakaroon na rin po ng laman ng mga tiyan. Dumating din po kami sa puntong ganon, wala, halos wala na kaming kinakain. Pero bilang magulang, gagawin mo talaga lahat para po sa mga anak mo. Na syempre masakit sa dibdib din na makita mong nagugutuman ang iyong pamilya. Sa bigas po, sa mahal po ng bilihin ngayon, doon po kami nagigipit.
Naririto ang higit isang libong care packages na naglalaman ng bigas, canned goods at kape na ipamimigay sa mga nangangailangan dito sa Sitio Catmon.
Umabot ng mahigit isang libo na mga kababayan natin dito ang nalingap ngayon. Ito ay malayo sa bayan, bundok na, eh, talagang uh, isolated ito na lugar, lalong nangangailangan ng tulong.
Ipinaabot naman ng mga residente ang kanilang pagpapasalamat sa tulong ng Iglesia Ni Cristo sa pamamagitan ng proyekto nito na Lingap sa Mamamayan.
Maraming salamat po!
Malaking pasalamat ko, nakapunta kayo dito. Maskin sinong anong reliyon, magbigay ang mga Iglesia ni Cristo. Masaya ako. Kaya makatulong sa akin yan.
Natutuwa kami. First time ko palang nakatanggap nito. <laughs> Tuwang-tuwa kami. Kasi kahit papano, malaking tulong na rin po sa amin ito. Gagamitin namin. Kulang-kulang din dalawang linggo.
Nagpapasalamat kami kahit mahirap man ang daan, narating nyo ang, ang lugar na to na para lang maglingap sa mga mamamayan na walang-wala, katulad namin, walang hanap buhay.
Maraming maraming salamat po kay Ka Eduardo sa walang sawa pong pagtulong. Kahit po hindi kami iglesia, nararamdaman po namin ang pagmamahal ng Iglesia ni Cristo.
Sa amin pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, kami po ay bumabati ng Happy Birthday po! We love you po!
Mula rito sa Sitio Catmon, Rodriguez, Rizal, Danica Pat Guevara, Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage.